When I was sixteen years old, I was ripped from my bed in the middle of the night and transported across state lines to the first of four youth residential treatment facilities.
Inilahad ng forty-three-year-old hotel heiress at reality T V star na si ParisHilton ang kanyang mga pinagdaanang pang-aabuso sa youth treatment facility noong siya ay sixteen years old pa lamang. Noong June twenty-six, humarap ang hotel heiress sa U S House of Representatives upang manawagan ng greater federal oversight sa mga youth care program sa Amerika dahil sa mga traumatic experience na kanyang dinanas bilang teenager.
I was force-fed medications and sexually abused by the staff.
Matatandaang hindi ito ang unang pagkakataong nagsalita si Paris tungkol sa emotional at physical abuse na pinagdaanan niya sa treatment facilities. Sa katunayan, sa kanyang YouTube documentary na This is Paris noong twenty twenty at sa kanyang twenty twenty-three memoir na Paris the Memoir, ikinuwento niya na bumagsak siya sa treatment facilities dahil humanap ng paraan ng kanyang mga magulang upang solusyonan ang kanyang rebellious behavior. Para maging updated sa trending stories, mag-follow at mag-subscribe lang sa social media pages ng News five. Ako si Rainier Mira, News five Digital.